Ito yung mga manok ko guys, oh. Doon sila sa loob ng plum orchards at mayroong puno dyan na doon sila mag standby. So mag rest nila. So rest area nila dyan. Oh, ayun. Doon sila nagkahiusa silang lahat. <laughs> So wala yung aso dito, yung si Coco. Minsan dito siya pumunta, doon lang siya tumitingin sa mga manok kasi mahilig siya. She's very fan of chickens or chooks. So pasok tayo sa loob guys. So tingnan natin yung mga prutas ng plum. Punta tayo doon sa loob. So dito tayo. Ito ay mga manok. Ang init talaga ngayon. Oh, mainit. So ito yung prutas ng nectarine. Yun oh. Malaki na yung prutas ng nectarine. So yung bulaklak niya yung ano, pinakita ko sa inyo guys kung nag-ano kayo sa aking mga video ko. Nagsubaybay kayo sa mga video ko guys na ina-upload. Yun ang puno ng nectarine. Yun. Yun ang bunga niya. Yung bulaklak niya is ano, yung color ng flower niya is peach color. The same din sa ano, sa peach na prutas. Ito naman is yung apple. Mayroong apple din dito. So, ayun yung may maliit na puno na plum. So, ito naman oh, may mga bunga na sila guys. Ayun. Oh, ang dami nila mga bunga. May mga maliit din. So, mamaya magtining kami niyan. So, ang pagtining namin is kunin namin yung maliit at saka iwan yung malaki na healthy looking. Pero hindi pa ngayon guys kasi ano pa, maliit pa yung mga bunga. So we have to wait for a few weeks or maybe another month. Dito oh, sa kabila oh, ang dami. Ang dami mga bunga oh. Pero walang dahon ito kasi naapektahan ito sa mayroong ano, naapektahan sa black aphids. So yung mga ano, insect yan na napakaliit na insect at ayaw nila ng ano, Ayaw na ng mga puno na mayroong insect. Pero hindi naman kinakain yung mga dahon. Ano lang, mag-curly lang yung dahon. Siguro sina, ano ba yung this sucking the, maybe the water from the leaves. Ewan ko ba, kasi ito ang epekto ng mga dahon, no, pag mayroong mga black aphids. So mag-curly yung dahon niya. So ayun. So yung puno na yan is talaga napaka very poor looking. Oh, walang dahon. It's not very good. It's not very healthy looking. Pero marami siyang mga prutas. Last year wala siyang prutas. Unti lang. So ayun. So dito tayo sa kabila. Ito, oh, ang dami na. Oh. So mayroon na mga bunga, oh. Mayroong maliit, mayroong malaki. So ayan. So, oh, ito, oh, yung peach namin, oh. Maraming bunga din. Pero ano na yung itsura niya, oh. Ang dahon niya nag-curly. Yun ang ano, yung anong effect ng mga insect, yung black aphids. Oh, ayun. Kinukuha namin minsan, pero ngayon wala na silang mga ano, walang mga aphids na. Minsan may, hindi ko alam kung saan sila pupunta. Siguro babalik sila sa ibaba, doon sila magtago sa ilalim ng lupa, sa mga damo, doon sila. Then sometimes they come up. Mayroong season yan niya. Ano sila, gumagapang sila sa puno, tapos doon sila magstay sa under the leaves. So doon sila sa ilalim ng dahon sila mag ano, hindi mo makikita sa ibabaw ng dahon, doon mo sila makita sa under the leaves. So yun oh. Yun ang ano nila, ang resulta ng ano na may black aphids. So iba ang aphids dito sa stone fruit at saka iba naman din ang aphids doon sa apple. Ang sa apple is yung woolly aphids, parang puti yan na may parang cotton. So dito ko na nilagay yung ano, yung lima kong mga chicks. So ayun yung isa oh, tumakbo sa akin. So nandito na sila kasi medyo malaki-laki na. So ayun guys, so yung ang ating update sa ating mga prutas ng plum, peach and plum, at saka meron pang nectarine. So yun ang ating mga kaganapan ngayon. At saka yung mga chicks ko nandito na. So medyo malaki na sila guys. So yun, ini ano ko na sila. Ni-mix ko na sila sa mga malaking manok kasi doon na ako sa doon sa apple orchard, nagtatanim na ako doon. So nag-umpisa na ako magtanim ng mga veggies. So thank you for watching. Bye!